Oh.
<laughs> Hindi ko makuha. Ang ginawa ko kumaha. <laughs> Tawag na wag na, loko lang.
May birthday niyo ba yan, kuya?
Loko lang?
<laughs>
<laughs>
Kaya pa tayo kung ano, ano.
Oh, bagay.
Yeah, boy.
Masarap mag-exit. Pagka first time, napakahirap pala. <laughs> Oh, first time ko eh.
First time mo ba?
No, ito.
Ayan si Kuya Mike.
Nasanay ka rin?
Yan.
Yan, Friendster yan.
Yan, yan mga kasama ko dito. Kuya Mike. Sila bro.
Ito lang isa, ha? Sa mata lang. <laughs> Okay na?
Kasi may tapi yan eh.
First time din si bro.
First time.
First time at ganyan.
May kasi ako sa ano eh.
Pressure ka, kuya.
Wala pa si Kuya JR.
Ala, yun. Busy sa pagpipicture.
<laughs> Hindi mga babae. Parang uwi ka na bukas ah. <laughs>
Oh, uwi ka na?
Hindi, di siya napasama.